Okay, so para lang ano no, mas clear sa iba, para medyo general lang naman, hindi naman siya sobrang in-depth, pero para at least may idea tayo kung ano yung mga ina-expect natin, especially sa teenagers, tsaka yung nagiging resulta niya pagdating sa pagtanda, pagdating sa mga problema sa pag medyo tumagal na. Okay. So ako po ay doktor sa mata. Ito yung inaalagaan namin, yung mata mismo. Maraming parte po yan, marami pong mga ano, kahit maliit lang po yan na bahagi ng mata natin, pero very important po siya kasi malaking bagay siya, especially para maka-function tayo na maayos kapag tumatanda, makapagtrabaho na maayos, no? So, ang una namin parating chine-check is yung paningin ng pasyente, no? So, gusto natin makita, dapat, syempre, klaro siya lahat, dapat hindi siya malabo. And kapag bumisita ka sa amin or sa mga doktor sa mata, definitely, check nila ito madalas, no? So, may check sila ng mga ganyan. Okay, so sa amin or at least sa doktor, no, sa mata, ang mga nag-aalaga madalas kami, mga ophthalmologist na may mga iba-ibang specialty, sa cataract, refractive, retina, glaucoma, et cetera.
Yeah.
Hindi na natin explain niya lahat. Merong mga optometrist, ito po yung mga nagbibigay sa inyo ng salamin. Sila po ay nagdidispensa, sila ay nagsusukat ng salamin. Si Mama, si Doctor Rosita ay isang optometrist, Si Papa naman po ay isang ophthalmologist.
Opo. Ayun.
So, kompleto po doon.
Kompleto, ah.
So, madalas ang nakita namin, yung mga pasyente na pumupunta po sa amin ay nalalabo yung paningin, sumasakit yung ulo, medyo, lalo na pag bata, yung madalas pumipikit, pikit ng pikit.
Oo.
Tapos, yung nakatingin sa gilid, nakatingin sa side, no? Nagsisquint para makakita sila na mabuti, kailangan nilang liitan yung mata nila. Tapos, pula yung mata, nagkakaroon ng pagluluha, namumuti yung sa may gitna ng mata, tsaka medyo nagduduling o banlag. So, ito yung madalas kapag sa bata, no? Iba naman yung sa matanda, pero meron din mga pareho.
Opo.
Ayan. So, ang isa sa mga malaking problema ngayon, dahil sa gadgets, dahil sa mga nagiging exposure natin, ay nagkakaroon tayo ng mga tinatawag na refractive errors or yung grado sa mata. So, meron po tayong tinatawag na myopia. Yan po yung tinatawag na nearsighted. Kapag nearsighted po tayo, malinaw yung sa malapit, pero sa malayo, malabo siya. So, yan po yung myopia.
Yeah.
Si hyperopia naman po ay malinaw yung sa malayo, tapos sa malapit malabo. So, ito po yung tinatawag na far-sighted naman.
I see. Okay.
Special case na tinatawag astigmatism. Ang astigmatism naman, so pwede kang may myopia tapos may astigmatism, pwede kang may hyperopia tapos may astigmatism. Pero basically, ang astigmatism ay yung mata mismo, yung mismong cornea sa harap ng mata ay hindi siya bilog na bilog. Medyo tabingi ng konti, pwedeng dahil sa ibang sakit, pwedeng dahil sabi nila paminsan dahil kakakamot ng mata.
Yun.
Okay?
So, yan. Ano yung, bakit nagkakaroon ng grado sa mata?
Ayan.
Yung first, or so may maraming mga parang theory, no? Maraming parang iniisip kung bakit nagkakaroon ng ganito. Yung pinakauna ay dahil nahawa or yeah, so napapasa. No? So, nanay, si tatay, mataas ang grado, pareho silang dalawa. Or si lola, medyo mataas yung grado. Pagdating sa akin, medyo mataas din yung grado yung expected, no?
Opo.
Pero may isa ding parte ng ophthalmology na nagsasabi, hindi lang siya purely dahil sa nahawa. Pwede din sa environment. Isa is yung paggamit ng gadgets dahil parati tayo nakatingin sa malapit.
Yeah.
Madalas nagkakaroon din tayo ng, or nasasanay yung mata natin na nakatingin parati sa malapit. So hindi niya na-develop nung bata pa, sabihin natin mga 10 years old, 12 years old, 6 years old, nung bata pa, dahil kakatingin sa malapit, hindi niya na-develop yung paningin niya sa pangmalayo. Parang ganun, no?
Opo.
May isa pang pag-aaral na nagsasabi din, yung oras natin na nasa labas ng bahay, yung outdoor time, yung isa sa mga pinaka-pinag-aaralan ngayon. Kasi napapansin natin ngayon, yun nga, dahil sa gadgets, dahil sa mga ano sa bahay, konti na lang yung bata na lumalabas at naglalaro, no?
Yeah.
Yung mga nagpapatintero, yung mga ganun, wala na masyado.
Oo.
So, kaya tumataas din yung pagkaroon ng grado. Kasi sabi nila, yung araw, yung exposure natin sa araw, nagko-cause siya ng pag-akyat ng dopamine, isang parang hormone sa katawan, na nagko-cause ng pagbaba ng grado ng pasyente.
Ayun.
So, yung mga teorya pa lang naman, hindi pa naman completely na pag-aaralan, pero ito yung mga pinag-iisipan nila ngayon. Okay? So, yan yung pinaka-common. So, para dito, para sa mga may grado, no? Siyempre, unang-una, ang pinaka-solusyon pa rin talaga ay salamin.
Yeah.
Sa salamin, ang ginagawa natin ay kino-correct natin kung ano yung meron tayo. Hindi porket nagsalamin ka ngayon, ay next year mawawala or bumabawas yung grado.
Yeah.
Hindi po yun. Lalo na sa teenager. Sa teenager, mas mabilis nagbabago yung grado. Kasi din, mabilis din lumalaki yung katawan, mabilis tumatangkad, yung mga ganun. Medyo mga 6 months pa lang, madalas, paminsan kailangan nang i-check, tapos palitan ulit yung salamin. Kung sakali. Contact lenses is also an option, especially sa mga bata ngayon na ayaw may suot na salamin.
Oo.
Although, syempre, mas may risk siya kasi, kumbaga, kailangan nakadikit siya sa mata eh. So, medyo mas prone tayo sa infection, mas prone tayo sa dumi, no? And then, lastly, ngayon, nauuso na rin yung mga tinatawag na refractive surgery.
Yeah.
So, yung mga LASIK, mga ano, PRK, ICL, mga ganun. Ito, mas madidiscuss to kapag nagpa-check up kayo kasi hindi lahat pwedeng gawan ng refractive surgery. At may iba-ibang klaseng refractive surgery para sa mas bata, yung mga 18 years old and above. Usually, hindi kami nag-oopera ng less than 18 years old eh. Pero depende na, depende na, no?
Yeah.
And then, Sa mas matanda, may iba din na options na mas maganda din para sa kanila. Oo. Okay. So yun yung isa. Yun yung isa sa madalas natin nakikita.
Ayun.
Okay. So, may gusto po ba kayong itanong? May ano, bago tayo tumuloy doon sa sunod?
Sige, Doc. Ituloy mo na muna at mamaya, ay, mamaya, after ng presentation.
Sige.
Kasi mas klaro sa isip ko yung kung ano talagang sitwasyon sa mata ng ating mga kababayan.
Mamaya na lang. Okay.
Go ahead po.
Opo. No. So eto naman yung pangalawa sa madalas namin ngayon nakikita. Ngayon lalo na, especially nung pandemic, dahil madalas yung school, nasa Zoom tayo or hindi tayo, kung nga, hindi face-to-face yung classes natin. No? Pero ngayon at least medyo bumabalik na siya. Tinatawag na digital eye strain. So medyo bago siyang concept, medyo pinag-aaralan pa siya. Pero basically may mga pasyente na dumadating na medyo nanunuyo yung mata, medyo nagluluha ng konti, lumalabo yung paningin, madalas masilaw kapag nasa labas or nakatingin sa labas. Tapos kapag buong araw na nagko-computer, buong araw nang nakatingin sa screen, sumasakit din yung ulo, parang bumibigat yung ulo.
Oo.
Tapos pag i-check namin sila, wala namang grado, wala namang parang hindi naman pressure, hindi naman maano, no? So, naisip nila, ay malamang meron siyang tinatawag na digital eye strain. So, paano natin siya maiiwasan? Number one, of course, dapat proper posture. So, ayaw natin yung nakakuba, nakatingin ng nakadikit sa malapit, no? Pag yung pasyente po ay madalas lumalapit sa computer, pwedeng may grado na po yun. So, kailangan natin ma-check para sigurado. Yung bigger font size, syempre kapag mas malaki yung sulat, mas madali din makita, mas madali mabasa.
Yeah.
So, less din yung pagod ng mata. Yun nga, tapos yung mga cellphone natin, hindi rin pwede yung nakatutok talaga sa may mukha, nakaharang na siya, hindi na talaga lumalayo, no? <laughs> Yung mukha parang malapit na dumikit doon sa mismong phone screen, no? Gusto natin malayo siya, mga 2 feet away, mas maganda. Para hindi tayo, yun nga, mapagod kaagad yung mata. And then, yung screen brightness natin, dapat hindi rin masyadong masilaw. Kasi yun nga, sana yung mata na nasisilaw parati. Sorry. Okay. Maliban dyan, ang parati ko sinasabi sa mga pasyente na pupunta sa akin ito is yung tinatawag na 20-20-20 rule. So, tatlong 20 yun, no?
Tatlong 20, 60 lahat, ha?
Oo.
<laughs>
20, 20, 20. Hindi, hiwa-hiwalay siya eh, kasi iba-iba yung sinasabi niya, no?
Oho.
So, ang sinasabi niya, kapag 20 minutes na tayong nakatingin sa malapit, whether cellphone, computer, kahit notebook or libro na nakatingin sobra sa lapit, napapagod na kasi yung mata natin. So, kailangan itigil muna natin yung pagtingin natin after 20 minutes, tingin tayo sa malayo, ipahinga natin yung mata natin. Hindi tayo pipikit, kailangan natin tumingin sa malayo about 20 feet away for 20 seconds. So, ito yung tinatawag na 20 minutes, 20 feet, 20 seconds. After 20 seconds, pwede na bumalik ulit sa trabaho, no? Or dun sa kung ano man yung ginagawa.
Syempre, para maiwasan natin yung pagka-dry eyes, no, kailangan madalas pumipikit. Kasi pansinin niyo po, no, yung mga anak niyo or mga kamag-anak na mga bata, kapag nakatutok yan sa iPad, paminsan sobrang tagal na nila hindi pumipikit, hindi nila alam. Kasi ay, naiengganyo sila sa nakikita nila. No? So medyo na-excite sila, nagaganon, nakakalimutan nilang pumikit. Pansinin niyo po yun. Kapag nangyayari po yun, sabihan niyo po sila na kailangan nila ipahinga yung mata nila, make sure na sila mismo consciously, kailangan nila magpikit din.
Yeah.
Oo. Iwasan din natin yung may nakatutok na aircon or electric fan sa mata para hindi din po siya matuyo kaagad. And last, no, syempre, ayaw namin madalas magbigay kaagad, lalo na kung sa mga batang-bata pa, no? Pero sa teenagers, pwede na rin. Yung mga lubricant eye drops, nakakatulong din siya. Especially kung kailangan ng pasyente. Okay? So ito po ay galing din po sa ano namin, sa aming organization, no? Sa Ophthalmology.
Importante yan, ah. Screen time.
Yes, screen time. Medyo mas bata sa topic natin, pero sa above 5 years old, parating guided screen time. Kasi ngayon, ang sinasabi nila, okay yung 20-20, maganda din naman kapag wala talaga tayong choice. Pero the best pa rin talaga ay mabantayan yung screen time ng mga bata. Ideally, sabi nila mga 2 hours, mga ganun. Maximum na yon. So halimbawa, nag-TV ng 30 minutes.
Yeah.
Siyempre, hindi pwedeng TV 30 minutes, tapos 1 hour 30 minutes, tapos magsa-cellphone pa siya ulit. Hindi na. 1 hour 30 minutes na lang yung para sa cellphone niya sa buong araw. At hindi yun naki-carry over, hindi porket hindi ka nag-cellphone ngayon or nag-TV ngayon, bukas 4 hours ka na. Hindi ganun, no? 2 hours lang talagang ideal na time. Yun yung sinasabi nila ngayon. Okay? Although, syempre, again, medyo mahirap gawin eh. Lalo na sa mga nagtatrabaho, dun sa mga nag-schoolwork, no? Mahirap talaga gawin. Okay. So, gusto ko lang din i-discuss na, kasi di ba may kumakalat or may nagsasabi na yung blue light daw ng mga cellphone, ng ano, eh, delikado.
Correct.
Hindi pa tapos yung pag-aaral tungkol sa blue light. May ibang mga pag-aaral ngayon na lumalabas din na wala talaga siyang problema sa mata. Kasi ang nangyayari, may blue light filter tayo sa cellphone natin. Sabihin niya, "Eh, naka-on naman yung blue light filter ko, hindi naman yan siguro." Hindi po, no? The fact na gumagamit kayo ng cellphone, kahit naka-on po yung blue light filter natin, ay nagkakaroon na rin tayo ng eye strain. Ginagamit pa rin natin yung mata natin at pwede pa rin siyang mapagod. So, yun po, no? Pangalawa, yung mga glasses na nagsasabing anti-blue light siya, ganun.
Grabe.
Yun, again, hindi talaga siya 100% na talagang gumagana. Okay? So, again, hindi pa to lahat na pag-aaralan. Paminsan kasi magagastos tayo para sa ganun, no? Baka hindi naman po siya talaga nakakatulong sa atin. So, mas maganda magpa-check pa rin, no? Baka may ibang problem pa tayo, baka hindi lang siya simpleng eye strain. Okay. So, para maiwasan natin talaga yung eye strain, again, di ba sabi ko kanina, limit natin yung screen time, Bawasan yung paggamit ng cellphone, ng digital devices kapag gabi kasi madilim yung paligid.
Yeah.
Doon lang yung ilaw nanggagaling, nasisilaw tayo, napapagod yung mata. Kailangan may frequent breaks, so tandaan parati yung 20-20-20 na sinasabi, tapos bawasan yung brightness ng screen, tapos increased physical activity para maiwasan natin na parating nakatutok sa cellphone. So, lumabas na tayo ulit. Okay, patapos ng pandemya. <laughs> Okay?
Yan.
So, yun. Oo.
<laughs> Oho.
So, ang last na nakikita namin ngayon, especially sa teenagers tsaka young adults, no? Yung nagkakaroon ng aksidente sa mata.
Yeah.
Uso ngayon ang motorsiklo, no? Yun nga, medyo nag-open up na rin tayo. Yung sports natin, paminsan, hindi tayo nagsusuot ng mga proper protective equipment. Tsaka syempre, yung mga bata, yung mga younger ones, no? Gusto tumulong sa bahay. Paminsan tumutulong magmartilyo ng mga kung ano-ano, na walang proper na protection, tumatama sa mata, na aksidente, no?
Yeah.
Ang problema nito, syempre, kapag na-aksidente tayo, maraming pwede, no? Pwedeng may dugo doon sa harap ng mata, pwedeng magkaroon ng mga simpleng gasgas, mga puling na nakadikit doon. Tsaka ang pinakaayaw natin is yung nabubutas yung mata at nasisira siya. Very delicate lang ang mata, maliit lang po siya, manipis lang po yung mga structure dyan. Onting ipit lang po dyan, onting tama po dyan, pwede na pong masugat yung mata natin. At kapag nasugat po yan, kahit na gaano kaganda yung pagkatahi natin, paminsan nagkakaroon pa rin talaga ng peklat, at kung minalas kang nasa gitna yung peklat, pwedeng kailangan magkaroon kayo ng tinatawag na corneal transplant. Yan yung nandito dito sa kabilang screen, no?
Yeah.
Na kailangan natin kunin pa sa isang patay, yung mga ganun, no? Kailangan, medyo mahabang proseso siya at mahal na proseso siya, no? So, the best pa rin sa pag ganito is, of course, to prevent na mangyari siya, no? Time na may nangyaring aksidente, the best pa rin is ma-make sure na ma-check kayo kaagad ng doktor para sigurado tayo na, okay, hindi naman malaki yung maging problema. Or kung may malaking problema, at least maagapan natin or magawa natin kaagad ng paraan. Kung kaya po. Ang problema kasi sa mga aksidente or trauma, hindi tayo sure sa nagiging outcome. Ibig sabihin, kapag na-aksidente ka, kahit gaano kagaling yung doktor nyo, paminsan talagang hindi na kaya.
Yeah.
Okay? Ayaw natin mangyari talaga yon. Okay? So, ito, a few tips lang, no, para sa lahat, para ma-make sure na maprotektahan natin yung mata. Ang key naman talaga sa mata is maalagaan din yung katawan, no? So, anything like eat a balanced diet, healthy weight, do not smoke, yung mga ganong bagay will always help, no? Wear sunglasses para maprotektahan, di parating nasisilaw. UV light, nakakasira sa skin, nakakasira din siya sa mata.
Yeah.
So, ayaw natin siya na diretso sa mata mismo. And then, definitely, kapag nagtatrabaho, kahit hindi ikaw yung tumitiktik, kahit hindi ikaw yung nag-grinder, kahit hindi ikaw yung nagwe-welding, magsuot ng tamang protection. Okay? Tapos, 20-20-20, tapos ay, iwasan natin yung sa pagpatak ng gamot na hindi naman proven, no?
Yeah.
Marami na yun, maraming nagbebenta kung saan-saan na hindi naman proven na nakakatulong, no?
Oho.
So, kung medyo nagdududa tayo, check nyo parati yung FDA. Ang FDA naman, I-make sure nila na safe yung binebentang gamot. Okay? So, yun po siya.
Yun.
Yun. Ito yung madalas na nakikita natin. Para sigurado, para ma-check natin, schedule na lang po tayo ng eye examination natin. And ito yung Legazpi Eye Center.
Yeah. Opo.
Okay?